Gusto kong linawin sa inyo, taong 2023, nakaraang taon, nabanggit ko na to sa mga video ko eh. Na ang gym, hinapit ko talaga yan. Nung unang bukas si Mr. Cha Gym Republic, yung first 4 months niya, kada week, ang pahinga ko lang talaga isang araw sa isang linggo. Pinerpekto ko yun ng 4 na buwan. So nung nakita ko yung resulta niya, na-over ako sa exercise. So tendency, yung problema, hindi ko nagustuhan yung resulta. Parang lumiit pa ako. So ang ginawa ko niyan, ginamitan ko, sabi ko magde-dirty bulk ako. Magde-dirty bulking ako. Kaya tinarget ko agad ng tinarget yung mga napadami yung consume ng katawan ko sa mga sugary foods. Lagi kong tinitira dyan, madaming kanin. Tapos lagi kong tinitira yung mga Coke mismo yan, yung Coke. Uubusin ko lagi sa isang araw yan bago mag-workout. Tapos nag-ice cream pa ako, cookies and cream, tsaka chocolate. Yung dalawang yan. Kaya tatamaan talaga ako, pipitikan talaga ako ng matinding energy. Kasi ang taas ng calories eh. Kaso nga, pagpatak ng mga, mapapansin nyo naman sa nakaraang mga video ko, way back December at January ngayong taon, lumobo ko. Hindi naman ganun lobo, yung bulky na, nakuha ko na yung resulta. Kaso pagtingin ko naman, sabi ko, nagmumukha akong pandak tignan. Kaya palagi ko sinasabi sa mga video ko, hindi po ako bodybuilder. Ang gusto ko lang, yung mga proporsyon na katawan, matangkad pa rin ako tignan. Ay dun sa katawan kong yun, nung nag-dirty bulking ako, nagiging pandak ako tignan eh. Lumolobo ko eh. Kaya tinigilan ko yun, yung discarding yun. At dyan ko na nga nalaman yung mga proper way. Pag lumobo ka, paano lumiit. Ang tinitira ko talaga dyan, more on solid foods. Iniiwasan ko na talaga ang sugar. Yung mga sugary foods na yan, iniiwasan ko talaga yan. Yung mga ginawa ko dati. Para bumaba uli yung timbang ko kasi ayoko nung ganun eh. Nagmumukha akong pandak eh. Kaya dyan ko nalaman yung mga proper way kung paano nga ba magda-diet. Kaya kita nyo ngayon, na-maintain ko lang. Pero kung gugustuhin ko, magbabulky talaga ako. Kayang-kaya kong gawin yan. Pero hindi na dirty bulking ang gagawin ko kasi alam ko na yung pinaka-technique paano nga ba lalaki ang katawan ng isang tao eh. Paraan na pinaka-proper way, pinaka-safe, yun ang pinaka-gusto ko. Nalaman ko yun simula nung nilaro ko yung katawan ko. Experience talaga magdadala sa'yo sa mga knowledge na yan. Kaya ngayon, sasabihin ko na sa'yo mga advanced knowledge ko. Kung ano nga ba mas maganda dyan sa kanin or sa tinapay. Ano nga ba mas maganda sa pagdadayet? Kasi marami naguguluhan talaga dito eh. Gusto kong linawin sa inyo dito na pagdating sa rice at tinapay, ang pinaka-concept talaga niyan, kapag dinigest ang kanin na tinapay, parehas lang ang rehistro niyan sa katawan natin. Parehas lang carbohydrates pa rin yan. Iba-iba lang yung itsura nila. Iba-iba lang yung way ng pagkakagawa nila. Pero carbohydrates pa rin yan pag pumasok na sa katawan natin yan. Halos same lang sila. Magkakaiba lang kung gaano kadami. Ito na ang usapan. Magkakaiba lang kung gaano kadami. Pakinggan nyo mabuti to. Iniiwasan mo nga ang kanin, 1 cup of rice. Pero kung kinain mo naman tinapay, isang pack, ang takaw mo. Tapos may palaman pa. Palaman mo pa peanut butter na matamis. Tapos sasabihin mo sa akin sa sarili mo, tinapay naman to. Siyempre hindi pwede, mali. Ano ba yung dami na pinagko-compare natin dito? Iniiwasan mo nga ang kanin, ang lakas mo naman kumain ng tinapay, isang upuan mo, ubos. Pati pantubos. Ito, pinaka-suggest ko sa'yo. Ibibigay ko na sa'yo yung pinaka-technique. Kung ang lifestyle mo talaga, kung kumain ka ng kanin, kaya mong umubos ng mga 6 na rice, 5 rice to 6, tapos hanggang isang kaldero. Kung ikaw yung taong yan, tapos ipapalit mo siya sa tinapay ng mga half pack lang, yun ang tama. Masasabi natin mas maganda ang tinapay pag ganun ang paraan mo. Kaya talagang sinasabi ko sa'yo, depende. Di mo pwedeng i-compare ang 1 cup of rice sa 2 pirasong bread.